Good morning, good morning. Mga buddy, ito may mga nagtag sa atin kasi dito sa Facebook page natin na kung saan eh merong isang nagpost na may mga kumukulo na na parang putik, no? So mukhang dito ito kinuha sa lugar na ito, dito sa Sinisian East. So ito, isang malawak na lupain na ito, mapapansin natin na may mga kumukulo ditong parte, kagaya nito. Ayan. So mainit mga buddy, oh. Ito pang isa. So subukan nga nating hawakan. Mainit nga, mainit. Pero hindi naman ganun ka tindi yung init niya. Ito pa, oh. Ayan. Ayan pa siya. So halos itong buong ito na nakikita natin, hindi naman kalambutan yung lupa mga buddy, pero tingnan ninyo ito. Ayan. Kumukulo talaga. So mula sa Bauan, bumiyahe tayo papunta dito dahil nung isang araw pa ang dami nagme-message sa atin kung ano ba daw ito. Pero actually matagal na ito mga buddy na ganito ang sitwasyon. Doon sa may dagat, doon sa may Balayan Bay, meron din doon na kumukulo din sa ilalim mismo ng dagat. Lalo na kapag umaga, makikita talaga. Marami naliligo ngayon doon mga buddy. Ayan o, mga nakaparada na mga tricycle. Tapos bago ka makapasok, magbabayad ka ng entrance sa motor, 20 pesos, no? Sa sasakyan natin ng mga four wheels ay 30 pesos. So ito, pakita ko ulit sa inyo. Ayan pa. So may mga malalaking part dito ng parang hukay siya. Ayan, no. At may kulo din ng konti. May tatlo doon. Hanggang doon mga buddy. Hanggang doon, no. Itong kabuuan na to. O ito. Mas malaki yun nandito sa kabila, oh. Hindi naman malambot yung lupa. Ayan.
Ayan pa. So kahit yung mga malalaking portion doon, meron din. Kaya kita nyo itong lugar na to, walang nakatirik na bahay. Ayan. So yung Taal Volcano, andun sa parte na yan. Yan, usok niya yan. Galing tayo doon kanina. Napakalayo nito sa Taal Volcano. Pero hindi natin alam kung bakit merong ganito ito dito. So syempre, kapag kumukulo, eh merong source ng heat. So posible na sa ilalim nitong lugar na to ay may malapit na source ng heat, maaring magma. So doon meron din, oh, kumukulo din doon sa kabila. Ayan. So hindi natin alam kung ano yung explanation talaga dito, pero base na rin lang sa mga na sabi sa akin ng ating mga kaibigan dati na may karanasan sa geology, sa volcanology, kagaya ni My G-World, eh itong lugar na to, all the way doon sa Taal Volcano ay parang pathway, no? May pathway dito ng magma. So hindi natin alam kung totoo 'yon kasi nabanggit nga niya na ano, na itong parte ng Balayan Bay, diyan sa parte na yan ay nandyan yung magma chamber ni Taal Volcano. So tingnan natin dito sa kabila. Ayan, oh, may mga maliliit na butas na kung saan ay kumukulo ang tubig. Pero hindi naman ganun kainit yung tubig mga buddy. Ayan, ito mas matindi yung pagkulo dito. Oh. Tingnan natin na, hawakan natin. Oh. Mainit talaga, pero hindi ka mapapasok talaga ng talagang yung ano, yung tindi ng init niya. Ayan, meron pa rin dyan. So hanggang dito ang lawak mga buddy. Nakita nyo, patay yung mga damo dito. Ayan. Ito pa. So may mga nakikita pa rin tayo mga kumukulo dito sa part na ito. Ayan, kumukulo din hanggang dito. Kumbaga hot spring to.
Yan, yung kabuuan na yan mga buddy, meron siyang kumukulong tubig, no, sa mga butas-butas. So ito ay nandito sa Sinisian East, kung hindi ako nagkakamali ah. Yung part na yon, yun yung Balayan Bay. So meron din doon kumukulo mga buddy sa may dagat. Subukan natin na puntahan kung makakapunta tayo doon, kung hindi malambot itong lupa. Okay?